Yung mga black po na yan, yan po ay Lazada. Tapos naglalagay pa tayo ng may nakasulat na mga papel ang laman, pakiusap, pakiingatan, para nang sa ganun po maging yung rider po eh alam na papel po yung hawak nilang parcel para mas ingatan po. Then kung papansin niyo, after po natin maibalot is i-ready na po natin siya para i-deliver. May mga times po na konti lang din naman yung order, may mga times naman na madami, kagaya po nito, medyo madami. Kaya nga natutuwa ako ay at hindi ako nagkamali ng
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Okay, good morning. Hello po. November 2 po ngayon, 2023. So, alas 5 pa lang po ng umaga, kaya huwag tayo masyadong maingay. So, ang ginagawa ko po ngayon pagka ganitong umaga na nagigising ako is unang-una as Shopee seller and Lazada seller is kailangan mo munang mag-print ng yung tinatawag nating waybill. So, ito ho siya. Oh. Yan ho yung mga waybill. So, upon checking po kahit papano, ang Lazada po natin is may 4 na order, ang Shopee naman is 31. So, ngayon, ang ginagawa ko tuwing umaga is nagpiprint tayo. Kung mapapansin nyo, yung printer natin medyo mabagal kasi may diferensya na yan eh. Ito ho ay sublimation printer, ayan oh. So, L1300. Kaya medyo mabagal. Naka, ano yan eh, yung naka-quality print siya. Kasi pagka hindi mo kinwality print, malabo. So, yung printer natin is nagloloko na talaga. So, after po natin siya ma-print, so ito siya. Hindi po ito isang waybill ha. Ano po ito, hahatiin po sa apat. Kasi iba lang yung printer natin pang ano yan eh. Yung mga pang A4 saka yung pang typewriting. Kaya yung print natin, apat siya, bawat print. So, apat na waybill po yan. Ito Lazada to, apat. So, ito naman puro Shopee. So, gagawin natin dyan is gugupitin po natin yan sa apat. Hatiin sa apat. Then, after nun, kagaya nga ng pinaliwanag ko kanina. Tulad nito, ayan, makikita nyo rito. Meron niyang tatlong order dito. Ngayon, yung tatlong order na yan, isusulat po namin yan dito sa likod para ho sa pag-iimpake, para ho walang maiwan, no? So, ayan po, matapos natin ma-print, ito siya, yung malaki. Gugupitin po yan. Ayan, magiging ganito na siya. Ayan. So, gugupitin yan. Then, after nun, after natin siya magupit, ayan, nagupit na, susulatan po yan ng bawat isang order. Halimbawa, ito, garter 3/4, meron po yan, dalawa yung order, meron naman din na, ayan, tulad nito, madami yung order, ayan. So, susulat po namin yan, para nang sa ganun, pagbabalot po natin, eh, wala ho tayong maiwanan o makalimutan dun sa mga order. Ngayon po, kung may nakalusot man o may hindi kami naisama, kinokontak naman po kami ng buyer and willing naman po kaming ipadala din yun. Base rin sa mapag-uusapan nating diskarte kung paano ko maipapadala sa iyo yun, kung sakali man na may naiwan, na hindi ka na magdadagdag pa ng shipping. Usual yun, halimbawa, pinapa-order namin ng isang piraso, kahit anong o-orderin niya pa, then isasama namin dun yung Yung mga naiwan, saka namin papadala. So yun, ganyan po yung ginagawa natin. Then after po nyan, after po natin maisulat, ibabalot na po yan base nga dun sa kailangang order ng bawat isang waybill, okay? Ayan po, kung mapapansin ninyo, inire-ready po namin yung mga order base po ron sa mga naisulat namin dun sa likod ng papel. Tulad po niyan, garter po, 2 kilo. Kung mapapansin nyo, pag garter, tinitimbang talaga namin. And pagka naman mga cord o yung sintas, binibilang po yan pa isa-isa. And dito po, kung papansin ninyo, ayan, maraming order yung isang waybill. So, pagsasama-samahin po yan. Then, pagka ho napagsama-sama na po yan, ido-double check po yan ng mag-iempake. Kung mapapansin nyo si mama is ini-empake niya, binibilang niya kung tama yung bilang dun sa sulat and also yung mga pangalan kasi may mga pangalan niyang pattern natin eh. Then after po niyan, pag masiguradong okay yung bilang, kumpleto naman, saka ho yan ilalagay sa karton. Sa mga naka-order na po sa atin, mapapansin nyo is nakakarton po yung mga pattern natin. Iniiwasan po natin na malukot. Although dati, hindi po kami nagkakarton eh. Kasi sabi ko nga, pagka nalukot naman yung papel, plantsahin mo, goods na yan. Pero syempre dahil nakikinig po kami sa ating mga subscriber and also sa ating mga buyers, clients na umuorder sa ating Shopee account, pinakinggan po namin yung request nila na ikarton para ho mas safe po at hindi naman sobrang lukot na dumating sa kanila yung pattern na in-order nila. Ikinakarton po natin yan para ho hindi nga ho siya malukot. Ang hindi lang po natin kinakarton eh pag may umorder po sa atin ng garter and also yung mga tela, nung may mga tela pa tayo. Alam ko ngayon may tela pa tayo paunti-unti. Hindi na po natin kinakarton yan kasi safe naman po yan. Basta ho naka-plastic ho ng maayos. Ayan, at kung papansin ninyo, ang ginagawa ni Mama is binabalot lang siya base po dun sa mga nililista po natin dun sa ilalim po ng waybill. Kaya po hindi tayo pwedeng magkamali dun sa paglilista sa ilalim ng waybill dahil nandyan po yung, yan po yung magiging dahilan kung bakit po magkakaroon ng pagkakaiba yung in-order nyo at naipadala namin pagka ho mali po yung naisulat natin, no? Ayan, kung papansinin nyo din naman, bago naman yan balutin is dino-double triple check natin base dun sa lista at dun sa mga naihanda nating pattern. Saka may mga pangalan din naman po yung mga pattern natin, kaya hindi po tayo malilito dyan. Ngayon kung magkamali man po kami, sabi ko nga eh ginagawa naman namin lahat, pero darating talaga sa point na magkakamali ka rin eh. Willing naman po kami na gawa ng paraan na maihatid sa inyo yung tamang pattern na in-order ninyo once na kami po ay nagkaroon ng pagkakamali. Nagkakaroon po kami ng usapan ng mga buyers and clients sa through PM kung paano po yung gagawin. Yung mga black po na yan, yan po ay Lazada, tapos naglalagay pa tayo ng may nakasulat na mga papel ang laman, pakiusap, pakiingatan, para nang sa ganun po maging yung rider po eh alam na papel po yung hawak nilang parcel para mas ingatan po. Then kung papansin niyo, after po natin maibalot is i-re-ready na po natin siya para i-deliver.
May mga times po na konti lang din naman yung order, may mga times naman na madami, kagaya po nito, medyo madami. Kaya nga natutuwa ako ay at hindi ako nagkamali nang kumuha ako ng e-bike. Kasi magmula nung nakita ko yung mga e-bike na ganyan, 3 wheels, ang isa sa mga inisip ko talaga yung parcel ng Lazada and Shopee. Kasi may mga times po nung last year po wala pa kaming e-bike, no. Nagde-deliver kami pa motor lang eh. Okay lang naman, kaya naman. Kaya lang may mga times talaga na dumarating pag umuulan na parang sabi ko hindi tayo pwedeng hindi mag-deliver eh. Dinideliver pa rin nakamotor, nilalagyan lang ng kapote at pinaplastic na maigi. And syempre naisip ko na baka mabasa. Kaya nung time na nag-ipon talaga tayo para makapag-down, para makakuha ng ganyang e-bike. Malaking bagay po, no? And ayun, naikwento ko lang naman sa inyo, na-share ko lang. And ayan, pagka naibalot na po natin at nai-plastic na po natin, dadalhin na po natin yan sa mga warehouse kung saan po siya nakatakdang i-deliver. Tulad po ng sa Shopee, usual po yan is JNT. Sa Lazada naman, merong Lazada Drop-Off, meron ding Flash. Depende po sa courier na si Lazada and also Shopee po ang naglalagay. Pero usual po, halos magkatabi naman yung pinagpapashipan namin. Ayan, pag naibalot na po natin yan, ready to go na yan, tatakbo na tayo papunta sa delivery.
Dito na. Yan na.
Daddy, tubig.
Tubig, marumi yata yan, ilan pa yan? Papalitan mo na yan. Papalitan mo, bigyan mo kay Papa. Marumi yan.
Mainit na yan, bibig. Mainit na.
Mainit na yan, huwag yan.
Daddy, ano to?
Ha?
Ano to?
Toothbrush ni Sky yata yan.
Toothbrush daw yan ni Tio.
Ah, si Tita Kay.
Ha, toothbrush ni Tita Kay.
Ano to? Daddy, ano to?
<laughs>
Daddy, ano to?
Hmm?
Ano to, Daddy?
Oh, sobrang dami. Wala kung paano nilalagay.
Mami, ano to?
Dito pa, oh.
Mami, ano to?
Ha?
Mami, ano to?
Ah, pantutuloy yan, bibi. Ah, ano pangalan mo?
Disney.
Ilan taon na ikaw? 3 years old. Ang galing ng bibi namin, ah.
May kuha ka pa ng plastic, doon na lang sa tabi. Hingi ka pa kay mama ng plastic. Okay na tong ganito.
Marami pa doon, bunso. Yan, oh, ito at saka yun. Wow. Thank you po sa mga nag-order. God bless.
Ano, puro pang, ano na yan, bagahe.
Isa lang ang pwede sumakay dyan, dalawa.
Hmm?
Isa lang ang pwede sumakay.
Sasama ka pa.
Yan, ang e-bike namin puno na naman. Tapos sasama pa raw to. Makulit na yan, laging buntot.
Papalit muna ako.
Laging buntot po yan. Ayan na. Punong-puno na naman ang e-bike namin. Hello, si hi, dali. Hi ka muna. Hi. Hello. Kitty. Ayan, punong-puno na naman ang aming munting ano. Yan. <laughs> Ayan na.
May alalay mo, baka bumuhal.
Ay, oops, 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 oops. Okay. <laughs> Saan ka pupunta? Ayan na, ready to deliver na.
Ano yan?
Ay, pinalikan ka ni Daddy.
Halika na.
Ala na. Hindi pwede magkarga ng Ah. Hindi. Tingin ka muna.
Halika na, ha?
Yan, ready to deliver na po kami. Kasama sa deliver. Ikaw, kasali ka na ba? Tapos i-ano mo yung parcel nito.
Madami yan pa. Napakadami niya.
Nasaya.
Nasa ilalim.
Meron pa doon sa unahan. <laughs> Thank you po sa mga nag-order sa Shopee, Lazada, TikTok.
Oh, ikaw, City, sabi mo, thank you po.
Thank you po. Sabi-sabi mo dali.
Ay, sabi, order na po ulit kayo.
Pakit lang siya eh. Order na po kayo ng aming mga paninda. Thank you. God bless. O, diba?
Hindi pala ito napiplip. Local. Local siya. Hindi siya napiplip.
Meron.
Sita muna kasi.
Mami, bababa ka, antayin ka namin. Ah. Tama na.
Wala nga ba na kaya?
Naka-video ba yan? Ah, dali mo.
Sana lang yan.
Wait for me raw. Ah, mami, hawak ka.
Ano, poster, picture, yun.
Ah.
Yan na lang ba gagamitin ko?
Okay.
Video na din kayo. Oh, yeah.
Hindi na camera niya eh, pomo.
Pinomodel ang camera niya, kaya saan ako paparada? Di sa lilim.
Gusto dapat nakatayo.
Ayun, pakita mo lang yung guhit.
Ba't nakatayo? Dapat nakaano.
Lagpas lang tayo. Ayan. Mimi, ikaw na.
Hindi ko muna.
Yung dalawa nila.
Oh.
Baka maluwag yan. Hindi na ata maluwag.
Ako na mag-ano. Tulungan mo na si Kuya Max. Marami-rami pala yan. Ayan.
Mamaya na yan. Nasa loob.
Mamaya na yun nasa loob kasi
Ayan na. Deliver na nila. Bahala na ako sa loob mag-video. Dito na. Meron pa dito si Daddy, oh. Kukunin pa. Yay! Kiki. Ayan, ayan na. Meron pa dito. Ah, shoes pala. Wala pa lang siyang shoes. Taragisan. Ayun pa, oh. Ayun, dadalhin pa nila doon sa loob. May laman ng ano.
Oh, pwede na kayo umupo rito.
Ah. Dali, ianuan lang kita. Bibidyoan na. Ayan. Ayan, charan!
Wala na, ito na. Parang pasok kaya ayos ko na yung iba yun.
Ayan na, ikot na niyo.
Oo, ayan. So tapos na kami mag-deliver.
Deliver, nantay na lang.
Pinapabilang na lang namin kay Mimi. Si Mimi na yung nag-ano. Masasabi mo, Muning? Ha?
Tita Meme. Waiting, waiting si Tita May May.
Oo, si Tita Mimi. Waiting na lang namin si Mimi.
Ayan, may nag-deliver din.
Ang deliveran ng ano, warehouse ng GNT.
Warehouse.
Ayan.
May truck. Sana all.
Ito.
Sana all, ano pa eh.
Ayan, inantay lang namin si Mimi, pauwi na kami. Ano masabi mo, Muning?
Hello po sa mga nanonood. Ano sabi mo? Like, subscribe, and comment. Click mo na ang bell button. See you sa next video. Bye-bye!